Pasyalan natin siya. Isa sa mga priorities natin yan ngayon para mapuntahan to. At pagkasyahin na lang natin ang oras na to kasi kailangan na namin dahil kami magluluto guys sa bahay. Okay, see you later guys. A few moments later.
Alright guys, nandito tayo sa abandonadong lugar ng Film Theater. Kung inyong mapapansin, sobrang bulok na bulok na at wala nang forma. Masyado na napabayaan. Ito ay itsura ng gusali ngayon ng Film Theater. Bukas pa pala at may kainan sa loob. Pero Korean lang siya. So napaka masalimuot ngayon ang lugar na ito. Oh, kakatakot. Siguro may multo rito paggabi. No?
<clears throat> Yan. Medyo bawal na rito sa area na to. Pero puntahan natin. Paminsan-minsan magmamasyal tayo, hindi lang sa Burol o Kagubatan. Dito tayo sa makasaysayang gusali na itinayo noong araw pa ni Imelda Marcos, ang CCP Film Show. Sarado ang loob niya. Ano kaya? Ano kaya ang meron sa loob?
Ako ang nasa loob.
Film Theater. Sarado po siya. Sarado, sarado. Okay. Matagal nang sarado ito. Lalo pang hindi pinapupuntahan simula nung pandemic. Ganito pala ang likod ng Film Theater o CCP Film Theater. Sira-sira na, oh. Halos napabayaan na. Ito pala yung likod nyo. Yan. So ikot tayo ron. Oh, marami ng basag-basag. Yan. <clears throat> Pero ito kasalukuyang pinagjajagingan kapag araw ng Sabado at Linggo. Pero sadyang munang isinara dahil bulok na bulok na at halos hindi na mapapakinabangan. So malaking budget ito kapag muling nagtangkang ibuksan. Baba tayo sa baba. Ano kaya meron sa baba?
Baka may gwardiya. Wala naman. So, ayan naman. Selyadong sarado na ang CCP Film Theater. Wala na. Hindi ito papakinabangan. Dahil ito'y panahon ng administrasyong Aquino itinayo. Sa ngayon, isinara na. Dito COVID. Op, may nag-exercise.
A few moments later.
Ito ang MOA. Dito nag-iensayo ang mga bike to work. Halo-halo na lahat ng mga bike. Kung gusto nyo ng walang social distancing na area, punta kayo rito. Yan. Sama-sama na rin lahat dito. Mga pasaway, mga lahat ng tropa. Nandito na. Siksikan dito. <clears throat> Pwede naman dati-rati, konti lang nagbabike dito sa area na to. Pero ngayon, marami na. Marami na rin tambay. Punong-puno na rin ng mga siklista. <clears throat> Tayo, galaw-galaw lang. Ayaw natin makapagkumpulan sa kanila. Para iwas na rin sa sakit ng COVID. So, more objective is social distancing and exercise. Bawal pa rin pumunta ron sa dulo kasi hinihinga ng face shield. So, dito lang talaga kami lahat sa labas. Sunod, magdadala na kami ng face shield. Kasi negosyo yan eh. Pag pumasok ka, bibili ka ng face shield sa kanila. So ayun, may banggaan na. Nakakita niya yan, ha? Diba? Ito ang tinatawag na Kamote Day, di ba? Kamote Day, di ba pare, no? Ah. Yan, may banggaan. Semplangan. Kasi ginagawang track field. Ensayo, hindi karera. Kaya pag may banggaan, may Kamote Day. <laughs> Yan ang uso ngayon sa MOA. Kamote Day. <laughs> Hindi naman kasi to karera eh. Hindi naman to ensayuhan ng mga ano eh. No? Ang dami-dami oh. Isang preno, isang maling pagkakamali, Kamote Day. <coughs> Okay. So, pabayaan na natin yun. Move on na tayo. Let's go chill and make pasyal. Pasyal lang. Ginawang karera eh. Ayun. Ba? Bawal yun.
A little longer than a few minutes later.
Okay, sarap ng alon. Dinig mo ang dagundong at sitsit ng mga naggagalawang tubig na tumatama sa bato, mga naglalarong ibon sa dagat. Ito ang araw at momento para tanggalin mo kung ano man ang stress na meron ka. At makipaglaro sa ihip ng hangin at galaw ng tubig sa dagat. Ay, sarap maging ibon at isda sa ilalim ng dagat. What a good day Sunday to everyone. Ay, sarap dito, grabe oh. Minsan magdadagat-dagat din. At maliligo-ligo sa dagat. Mukhang malamig ang tubig eh. Kaya dito sa Batangas, alay, minsan masarap mag-swimming. Kung marunong kang lumangoy. <laughs> Ayun oh. Mga maliliit na isda oh. Oh. Maliliit na isda oh. Ba?
So guys, nandito ako sa baba ng dagat ngayon. Gusto ko mag-swimming pero naisip ko hindi pala ako marunong lumangoy. Hindi, joke lang, wala akong pamalit. Yan. Sa susunod na lang ako lalangoy, ha? Kaya dito sa Batangas, eh, alay, eh, chill-chill lang. Pampatanggal ko ng stress to eh. Dahil dito ako nagmumuni at nagdadasal kay Lord, nagpapasalamat sa lahat. So dito ang pwestuhan ko kada linggo. Dahil dito tahimik, ang maririnig mo lang ay ihip at daluyong ng dagat at nagsasalitang kausapin mo ang Diyos Ama. Diba? So, sa mga nai-stress dyan, trabaho o ano man, dito lang kayo pumunta. I-PM nyo lang ako kung saan. At bababa tayo sa dalampasigan ng Batangas. So dito nagtatapos ang araw na pasyal. At subscribe lang, Boy Singsing TV. At magandang umaga sa inyo. At kami uuwi na. Bye-bye!